Anong ganap sa mundo ng showbiz? Masiglang sinalubong ni Kathryn Bernardo ang bagong taon sa pamamagitan ng isang tradisyon na sinasabing magdadala ng swerte. Sa isang video na ibinahagi ng kanyang Mommy Min sa Instagram, makikita ang aktres na sumasali sa nauusong "12 grapes under the table challenge." Sa paniniwala, ang pagkain ng 12 ubas sa unang minuto ng bagong taon ay nagdadala ng magandang kapalaran, isang ubas para sa bawat buwan. Sa video, suot ni Kathryn ang blue and white polka dot tube top na ipinares sa white pants habang masayang sumusunod sa tradisyon. Para sa dagdag swerte, tumalon pa siya pagkatapos ng grape-eating ritual. Ito rin ang simula ng mas malaking taon para kay Kathryn, na kamakailan lang ay nagbida sa pelikulang "Hello Love Again," kasama si Alden Richards. Ang pelikula, na isang sequel ng blockbuster hit nilang "Hello Love Goodbye" noong 2019, ay muling nagpakilig at nagpaiyak sa maraming manunood. Masaya ang mga fans sa positibong pagsisimula ng taon ni Kathryn. Marami ang nagkomento na sana'y maging kasing tagumpay ang kanyang 2025 tulad ng mga nakaraang taon, kung saan naging isa siya sa pinakamalaking bituin sa industriya. Nagdadala kaya ng dagdag na inspirasyon ang mga ganitong tradisyon sa mga artista, o mas malaki ang papel ng masipag na trabaho at dedikasyon sa tagumpay na tulad ng kay Kathryn Bernardo?